Sa bawat pag-agos ng tubig sa ilog ng Tayabas, Quezon, tila may bitbit itong mga kwento. Mga kwentong inanod na ng panahon, mga alaalang unti-unti nang binubura ng kahapon.
Ito yung one of the longest bridge during the Spanish colonial.
18 dekada na ang nakalilipas nang itayo ang 11 Spanish colonial bridges sa Tayabas, Quezon.
So Tayabas is known for a lot of bridges.
Okay, ang dami pala.
So the famous of all is the Puente Malagonlong.
Kung may mga bibig lamang ang bawat bloke ng bato, may kakayahang makipagkwento, tiyak na malalaman natin ang mga markang mensaheng nakaukit dito. Alas 4 ng umaga ay sinimulan na naming bumiyahe dahil hindi birong biyahe ito. Sapagkat ang Tayabas, Quezon ay may layo itong mahigit 100 kilometro mula sa aming bayan. Hindi iniinda ang pagod. Masilayan lamang ang ating natitirang kayamanan, hindi man ito pera, kundi munting alaala ng ating kasaysayan. Alas 10 na ng umaga narating namin ang bayan ng Tayabas, Quezon. Bago pumunta sa makasaysayang tulay, ay tinungo muna namin ang opisina ng tourism upang humingi ng abiso o pahintulot na bisitahin ang lugar.
Hello po. Tourism office po.
Hindi naman kami nabigo at mainit naman kaming tinanggap at pinayagan sa aming pakay ngayong araw. Ang bisitahin ang iilan sa mga Spanish colonial bridges na matatagpuan sa kanilang bayan.
Puente De Alitao, malapit lang po siya dito sa Barangay San Roque Zone 1.
Okay.
Puente de Lacawan sa Barangay Lacawan, Puente de Reina Isabel. Ito po most likely na daanan niyo po siya along the way.
Nandito tayo ngayon sa Tayabas sa Tourism Office. Dumaan po na tayo dito kasi kumuha tayo ng permit na filming and shooting para Payagan tayo mamaya doon sa mga pupunta nating mga tulay. Kasi hindi tayo basta-bastang makapunta doon kapag wala tayong permit nito. Na-preserve nila yung kagandahan ng lugar na to, tsaka yung ito, mga lumang mga structure na to. Tara, punta natin yung Puente De Alitao.
At ayon sa mga opisyal ng tourism, ang Puente De Alitao ay walking distance lamang mula sa kinaroroonan ng Casa Comunidad de Tayabas. Kaya agad naming tinungo ang tulay na ito. At makalipas lamang ang ilang minuto,
Ito na yata yun.
animong ordinaryong tulay lamang ang narating namin, ngunit ito na pala ang Puente De Alitao. Hindi ko lubos maisip na hanggang sa ngayon ay ginagamit pa rin ito.
Kung titingnan mo, isang normal na tulay lang siya eh. Isang normal na kalsada na semento na bagong semento ngayon. Hindi siya halata eh. Pero sa ilalim pala, dyan mo makikita yung talagang hugis ng Puente De Alitao. Grabe. Grabe kung iisipin mo lang na pagdadaan ka lang dito, hindi mo mapapansin na yung dinadaanan mo pala na tulay ay 1840, 1850s pa pala ginawa to. Grabe, nakakamangha. At sa sobrang tibay ng tulay na to, hanggang ngayon, tingnan mo, gumagana pa rin. Dinadaanan pa rin ng sasakyan.
Upang masilayan ng malapitan ay agad naming tinungo ang ilalim nito.
Ito po ba, sir, yung tulay ng Alitao?
At nang marating ko ang ilalim,
Hindi ko maipaliwanag yung feeling na nandito na ako sa ibaba ng Puente De Alitao. Punta natin.
sa mga oras na ito, animoy nagbalik ako sa nakaraan. Hindi ko lubos maisip na nandito ako mismo sa isang patunay at saksi noong unang panahon. Ang Puente De Alitao ay isang makasaysayang tulay na bato noong panahon ng Espanyol. Ito'y idineklarang pambansang yamang kalinangan ng Pambansang Museo ng Pilipinas.
Titingnan ko yung diferensya or yung pinagkaiba, yung mga bagong gawang semento. Ito. Kasi kung ikukumpara mo, ito kung nakikita nyo, kumpara doon. Ito kasi yung mga bago, halatang gawa to na nito-nito lang kasi semento talaga to eh. Tapos yung mga bato na mga bilog, sinementohan na pa-flat, parang ganun lang. Hindi katulad dito, tingnan, check natin, na yung mga bato ay Flat. Ito yung nakakamangha kasi hindi ko alam kung marami na silang gamit dati.
Ang tulay ay unang itinayo noong 1798 sa ilalim ng pamamahala ni Gobernadorcillo Juan Lopez, gamit ang kahoy bilang pangunahing material. Noong 1823, sinimulan ang pagtatayong muli nito gamit ang matibay na adobeng bato. Tinapos ang proyekto noong 1826 sa pangunguna ni Padre Bartolome Galan.
Kasi kung wala kang gamit nito, hindi mo pa mapapakwadrado yung isang bato eh. Lalo ganito mga bato, matitigas talaga to. Hindi naman siya semento eh, hindi naman siya gawa eh. Kumbaga parang bato siya na kinorte na kwadrado. Lahat-lahat yan kwadrado. Tapos pinagdikit ng apog tsaka itlog at kung anumang hinahalo nila dyan at ganito naging itsura.
Ang karaniwang ginagamit sa mga tulay na bato noong panahon ng Espanyol sa Pilipinas tulad ng Puente De Alitao at iba pang tulay sa Tayabas ay giniling na apog at hinaluan ito ng buhangin at tubig. Minsan naman, ang mga pambihirang sangkap tulad ng egg white, katas ng tubo, o molasses, katas ng halaman at alak o lambanog ay idinaragdag sa apog upang lalo itong tumibay. Bagamat walang tiyak na detalye kung alin sa mga sangkap na ito ang eksaktong ginamit sa Puente De Alitao, ang paggamit ng adobe at tradisyonal na apog ang pinakakaraniwan at pinagtibay na pamamaraan sa pagtatayo ng mga sinaunang istrukturang bato sa bansa.
Kaya yung isang target ko talaga na puntahan ngayon ay yung Puente de Malagonlong. Yun ay yung lugar na isa sa pinakamahabang tulay na ginawa dati nung panahon ng mga Kastila. So gusto kong makita yun ng malapitan at hindi pwede kung sino-sino lang pumunta doon kasi bawal at may security guard. Kaya kumuha tayo ng permit kanina doon sa may tourism office ng Tayabas para mapayagan tayong pumasok doon at makita natin ang Puente de Malagonlong sa malapitan. Tara, puntahan natin.
Ang Tayabas, Quezon ay mayroong 11 Spanish Colonial Bridges, kaya kung bibisitahin ko ito ngayong araw ay tiyak na abutin ako ng gabi. Sa kadahilanang ito ay minabuti kong puntahan na lamang ang pinakatanyag na tulay, ang Puente de Malagonlong. Kaya agad naming tinungo ito at makalipas lamang ang 10 minuto,
Nakarating na tayo dito sa Puente de Malagonlong. Kailangan natin muna pumuntang sa may guardhouse para ipakita yung permit natin nang sa ganun, mapayagan tayo na makita sa malapitan yung Puente de Malagonlong. Diyan po.
Balak sana naming magpark lamang sa kalsada ngunit tinawag kami ng isang security aide. Dahil alam naming isang hudyat na ito na pinapayagan na kaming pumasok, ay agad naming tinungo ang kinaroroonan nito.
Hello po.
At dito ko nakilala ang mabait na security aide. Siya si Sir James.
Ginawa siya sa pamamagitan ng forced labor, yung Polo y Servicio.
Ah, okay.
10 years in the making, 1840 nung ginawa, 1850 nung natapos, so 10 years talaga. Ito yung one of the longest bridge during the Spanish colonial.
Isa siya sa nagbabantay at nangangalaga ng Puente De Malagonlong. Habang naglalakad patungo sa tulay, ay mayroon akong napansin.
Nakikita nyo yun dyan, meron tayong nakikita dyan na puno ng akasya. Hindi ko alam kung ilang taon na yan dyan, naging saksi ba yan sa kung ano man mga nangyari dati, pero hindi natin alam kung kailan ba tumubo yan kasi kung nakikita natin matagal na rin yan eh.
Upang masilayan ng malapitan ang disenyo ng tulay, ay agad ko namang tinungo ang gitnang bahagi nito.
Dito, meron ditong maliit na parang design at dito makikita yung nakasulat na hindi daw ito binago, hindi daw ito gawa ng ngayon lang. Ito ay gawa din sa kasabay nung paggawa ng tulay na to.
Ang nakasulat sa gitnang bahagi ng Puente De Malagonlong ay isang simpleng dedikasyon na nagpapakilala sa lokal na pinuno noong panahon ng pagbubukas nito. Ang buong teksto nito ay Siendo Gobernadorcillo de esta cabecera en el año 1850, D. Julian S. Francisco. Ang kahulugan nito sa Tagalog ay, si D. Julian S. Francisco ang gobernadorcillo ng kabiserang bayang ito noong taong 1850. Ang gobernadorcillo ay ang titulo para sa lokal na punong alkalde noong panahon ng kolonyal na Espanyol sa Pilipinas. Nagsisilbi ang nakasulat dito bilang isang makasaysayang palatandaan. Opisyal na ipinaskil ang petsa ng pagbubukas ng tulay at ang pangalan ng opisyal na namumuno sa bayan noong panahong iyon.
Kumbaga, isa ito sa dahilan kung bakit ginawa yung tulay na ito, itong pangalan na to, D. Julian S. Francisco. Pero sa kabila niyan, may napapansin ako na paglalapastangan sa historical na tulay na ito. At nakakalungkot man isipin na nakakalusot or hindi napapansin yung mga ganito. Ito. Yung mga sulat, ito.
Iilan lamang yan sa mga nakunan naming litrato. Ang mga ilegal na vandalismo na ito ay makikita sa itaas at ilalim na bahagi ng tulay. Nakakalungkot lang isipin sa mga darating pang mga henerasyon ay mapapasama sa imahe ng tulay ang mga paglalapastangan natin dito.
Kung sa tutuusin, hindi dapat gawin yan ng mga bumibisita dito. Huwag lagyan ng marka. Pumunta lang kayo upang bisitahin, tingnan, alamin, at kung ano man yung mga pakay nyo dito, huwag lang kayong mag-iwan ng mga marka, basura o ano man dito. Kasi nakakalungkot isipin na yung historical na lugar na katulad nito ay gawan nyo ng mga marka na katulad nito. Kung nagsasalita man yung mga bato dito, siguro marami silang maikukwento sa atin kung ano yung mga nangyari dati, kung ano yung mga karahasan at pag-aalipin sa mga sinaunang Pilipino ng mga tao na nag-uutos sa kanila. Eto, isang bato dito, bawal natin dalhin to kasi yun nga, respeto na lang dito sa lugar at lalo'y historic places ito. Etong mga bato na to, ito yung mga bato na saksi. Saksi sa kung ano man yung mga nangyari dati at kung paano ito ginawa. Kung gaano ito ka-imposible ginawa. Ikaw ba naman iisipin mo ba naman na gawin yung isang ganitong kalaking struktura at ganito kalaki at gaano niya i-hold ito sa taas, gaano niya i-hold ito sa baba na hindi ito bibigay. Tingnan niyo, sa sobrang taas dito, nakakalula sa taas. Kung iisipin mo lang na hahaluan mo ng itlog.
Katulad sa ibang mga tulay dito sa Tayabas, ang Puente De Malagonlong ay ginamitan din ng sinaunang kasangkapan upang mabuo: adobe, egg white at apog. At tinungo ko naman ang bandang ilalim nito. At ilang sandali lamang,
Dito may isang arko, doon sa may ilog, yun talaga yung mga malalaking arko dito. May maliit na arko dito. Hindi ko alam kung bakit ginawa ito or baka dati may ilog din dito, pero hindi lang natin sure kung ano yun. Ito yung mga markings na nakaukit dito. Ito'y ukit ng mga dati. Hindi natin sure kung talagang inukit ito o sinadya na upang maipabatid na mensahe. Ito'y inukit ng mga gumawa or nagpagawa. Hanggang ngayon, mysterious pa rin yung mga ganitong ukit. Hindi natin alam kung para saan, kung ano nga ba yung ibig sabihin. Talagang hanggang ngayon, malaking question mark yung mga ganitong ukit.
Pero hindi pa rin niya nalalaman kung anong ibig sabihin nun.
Actually, it is very mysterious gawa ng puro speculations. Walang concrete na definition.
Okay.
Ang sinasabi nila eh gawa daw ng Masonic.
Yung mga taong gumawa ng tulay? Or...
Or yung mga taong gumawa ng tulay, parang initials nila. Pero lahat ng arc na makikita, lahat kung sabagay hindi mo mapapasyalan eh.
Okay. Ito may letter P. P na may parang may guhit dito. Ito letter, ano ba to? E. Tapos, ito talaga yung nakakaagaw pansin na markings. Yung may letter o ano man yan, tapos may cross sa taas.
Ang mga misteryosong ukit na ito sa ilalim ng Puente De Malagonlong ay nagtatago ng isang kasaysayan. Ayon sa mga historiador, may dalawang matibay itong paliwanag. Una, ito'y simbolo ng Masonry. Mga sagisag ng kapatirang Freemasonry na inukit ng mga Master Mason upang kumatawan sa kanilang gawa at pagkakakilanlan. At pangalawa, ang iba ay naniniwalang ito ang personal na lagda ng bawat katutubong Pilipino na sapilitang nagtrabaho at nagtayo ng tulay. Isang tahimik na pagkilala sa kanilang pawis at serbisyo. Alin man ang totoo dito, ang mga markang ito ay patunay na sa bawat bloke ng adobe, may kalakip na hiwaga at alaala mula sa panahon ng Espanyol.
The symbol is like this, then with the cross.
May cross.
Yeah. It is only one.
Hanggang ngayon, ito daw nag-iisa lang sa maraming tulay dito sa Tayabas na ganitong markings. Ito ay isa sa pinaka-mysterious na markings dito na makikita sa ilalim ng Puente De Malagonlong. Grabe. Di ko maipaliwanag kung ano yung nararamdaman ko na nasa ilalim ako ng humigit kumulang 200 taon na ang lumipas. 2025 na tayo ngayon, pero hanggang ngayon, kahit hawakan ko, ramdam na ramdam ko na sobrang tibay at tatagal pa ng mahabang panahon ito. Talagang nakakamangha kung paano nila ginawa ito.
At tinungo ko naman ang mismong mga arko sa may bandang ilog.
Gusto kong makita dito yung arko na dito mismo sa may ilog ng Malapitan. Maraming mga tao dito na naliligo kasi napapansin naman natin na malinaw talaga yung tubig. Kaya maganda paliguan. Kung ako man na may dala akong damit, hindi ko palalampasin yung mga ganitong pagkakataon. Dito napapansin ko na sobrang ganda talaga ng arko na to. Yung pagkagawa niya, nakakamangha talaga. Hindi ko lang talaga malapitan in actual or mahawakan man kasi malalim yung tubig. Pwede kung siguro maliligo ako.
Ang Malagonlong Bridge ay dineklarang National Cultural Treasure, ang pinakamataas na pagkilala sa bansa. Ngunit bakit hindi ito kasama sa listahan ng UNESCO World Heritage? Ang pangunahing dahilan nito ay integridad ng estruktura. Hinihingi ng UNESCO na ang isang pook ay manatiling totoo sa kasaysayan nito, kasama na ang paligid. Kaya ang pagpapatayo ng makabagong tulay sa tabi mismo ng Malagonlong ang nagpabago sa orihinal nitong tanawin at konteksto. Dahil dito, nagambala ang integridad ng sinaunang tulay, na siyang naging hadlang upang ito ay mapabilang sa pambihirang listahan ng UNESCO. Ito ay paalala na sa pag-unlad, mahalagang pangalagaan ang orihinal na diwa ng ating kasaysayan.
Pero dinadaanan pa ba to, sir, dati? Kailan ba to tinigil?
Yeah, around way, way back 2000, tinigil na siya kasi gawa nga nito.
Ah, okay, 2000.
Kasi to preserve ba, yung authenticity.
Ang Puente De Malagonlong ay hindi lamang isang estrukturang bato na dumaan sa panahon. Ito ay isang paalala. Isang paalala na sa kabila ng ating paghahanap ng kasagutan, mananatiling may lihim ang ating kasaysayan. Kahit ilang libro man ang basahin at sino-sino man ang mapagtanungan, ang buong kwento at misteryo ay hindi natin lubos na matutuklasan. Tanging ang mga adobeng bato na ito ang tunay na nakakaalam, sapagkat sila lamang ang tunay at tahimik na saksi ng bawat kasaysayan. At sa pagdaraan ng mga taon, ang mga saksi na ito ay tungkulin natin na protektahan dahil ang pagpapanatili sa kanila ay ang pagpapanatili ng diwa at misteryo ng ating pinagmulan. Mula sa Tayabas, Quezon, ako si Edgar John Fructoso at ito po ang EDokumentaryo.
So yun, sa isang araw, napuntahan natin yung dalawang tulay dito sa may Tayabas, Quezon. Yung Puente De Alitao, tsaka yung Puente De Malagonlong. So yan sir, salamat sir. Pasalamat kami na
Yeah, welcome, welcome.
kahit papaano pinayagan niyo po kami na kumuha ng
Oo, ay oo naman.